Mga Joy, nandito na ako. Naka-board na. Phew, what's up? See you Philippines na. After 8 years, nakauwi rin.
8 years po.
8 years and 3 months.
Sana all. Ako 6 years.
6 years?
May nakabit.
Ako 11 months lang.
11 months? Yo.
Bakit?
Hindi, uwi lang po ako kasi naawa yung amo ko. Yung papa ko po may problema, may sakit. Eh, nagpaalam po ako, pumayag naman.
Ah,
1 month vacation.
Okay na yun.
Okay lang, at least.
Ito yung mga kasama ko, mga magaganda. Kasama ko. Ayan.
Sana all, nagitnaan siya ng puro girl.
Oh my God.
Malapit na mga choy.
This is it. Ah, baka vlog.
Ay, tumakbo na pala ang aming sasakyan, oh.
Wala pa.
Ah, wala. Parang tumakbo na.
Wala pa. 7:15 pa.
50 pa pala. Dito kami. Hintay lang kami ng ilang minuto. Alis na kami.
Vlogger? Vlogger.
Oh.
Ah. Anong pangalan mo po sa vlogger? Sa vlogs mo?
OFW magsasaka nilagay ko.
OFW magsasaka? Ah, search ko. Wala akong <laughs> nawala yung
Dito lang yung internet dito.
Nag-vlog-vlog ka pala?
Oo.
Hmm? Tingnan ko nga.
OFW magsasaka daw.
Oo.
Search ko mamaya pag ano.
Mahirap yung vlog dito sa Saudi. Hindi tayo maka-vlog ng may mga ano eh, mga limit-limit.
Tingnan natin kung may signal. Ilang yan.
Oo nga po.
Baka
Mahina yung signal.
Good evening, ladies and gentlemen from the flight deck. This is your captain. My name is Martin Ayesa. With me on the flight deck is First Officer Michael Conti and Second Officer
Ayan. Hanggang dito lang mga Please like, comment, and share mga Bunal ra.
This flight is an Airbus service to Manila.
Ulala.